Hello guys! So ayan, for today's video, ayan, kasama ko si Princess Lynn at si Chris Montejo T V. At eto na nga guys, ang usapan naming tatlo, maghahanap kami ng matatambayan. Pero napasok kami dito sa isang outlet sa mall. <laughs> At may nakita kaming sale. So ayun guys, nakihalukay, sabay bili. <laughs> Wala naman talaga akong planong bumili. O diba? Nakihalukay lang ako. Tapos ayan, dukot-dukot na. Sana may laman yung wallet. <laughs> So dito kami napadpad sa Paya Lebar, Paya Lebar Shopping Center. Ayan. Pagbaba mo ng M R T, ito na yung makikita mo guys. Pagbaba mo, mall na. So ayan, hindi namin alam na may sale. <laughs> At napabili na nga ang walang kwarta. Kasi so ayan, magbabayad na kami. Ang nakuha ko pala guys ay isang jeans o isang pantalon at isang t-shirt. So pareho kami ng nabili ni Princess Lynn. So ayan, magbayad na kami sa counter. So after namin magbayad, ayan, hindi na kami aakyat sa taas. Baka may makita pa kami dong iba. <laughs> At mapadukot na naman sa bulsa. <laughs> Ang mura kasi nung pantalon, oh, nineteen dollars. Kaya lang, magtiyaga ka lang maghanap kung meron kang kasize. So buti may nakita akong kasize ko. So ayun, kaya napabili na rin.
So, ayun nga, tapos na kami magbayad at tawa kami ng tawa. Pinagtatawa na kasi kami ni Chris Monteo. <laughs> Wala daw kaming pera pero may nabili. <laughs> Ikaw na, walang pera pero may nabili. <laughs> So, ayan, nakalabas na kami ng shopping center. At ito nga yung makikita mo sa labas. Ayan guys, oh, yan yung M R T station. Oh, di ba ang lapit lang? Ayan. At may naispatan kaming bubuyog dun sa kabilang building. <laughs> Alam niyo ba kung ano yung bubuyog, guys? So, pupunta namin si Bubuyog dun sa kabilang building. Bakit nakita namin si Bubuyog? Ayan, tuloy. Kakain na naman kami. <laughs> So, ang dami rin nagpipiknik dito. Oh, ayan. Pwede ka maupo dyan anywhere. May parking ng mga bicycles. Tsaka merong mga nagpipiknik. Oh, kahit saan lang pwedeng magpiknik. Mas marami palang tao dito. Dito, ngayon lang kami nakarating ditong tatlo na magkasama. So, ayan. M R T po yung nasa taas. Ayan. At iniwan na nga pala ako nung dalawa. Nauna na sila doon kay Bubuyog. So, susunod na lang ako. So, ayan nga. Dito na ako kay, ayan, kay B. Kay Jollibee. Ayan, Jollibee tayo ngayon after namin bumili. Kakain na naman. So, yung dalawa, ayun, nasa loob na. There. Jollibee, bida ang sarap. <laughs> So, ayun guys, hanggang dito na lang ang aking video. Hindi ko na ipapakita kung paano kami kumain at makikita niyo yung pagnganga namin dito. So, ayun, nandun na yung dalawa sa loob. <laughs> Thank you guys sa panonood. Bye-bye!